Good morning, guys! Luto tayo ng adobong kangkong. Yan, lagay natin ng mantika. Konting mantika lang siya, guys. Maggisa tayo ng bawang, sibuyas, sili. Sili. Bawang na. Ayan. Igisa natin ang bawang. Antayin natin maging kulay brown. Ayan, guys. Ayan, kulay brown na siya. Sunod ang ating sibuyas. Bango-bango. Igisa pa lang yan, guys. Ang bango na. Yan. Ang ating sili, igisa din natin para lumabas yung anghang. Yan. Ayan. Sunod, ang ating kangkong. Ayan, guys, nahugasan ko na siya. Malinis na siya. Ayan.